Ito, magbalot na ako. Ito, nagbalot na ako. Nilalagay ko na sa loob. Okay. Ganito ang pagbalot. Oh. Yan. Ilalagay sa loob. Tapos, itong karne dito sa dahon ng kalabasa. Lahat ay makakain sa kalabasa. Dahon, nagdala ako. Paborito ni Amoy. Ngayon, magbalot ako nito. Saka ito na namang bulaklak. Dami-dami. Araw-araw na yan. O yun. Yan. Yan. Ganito lang yun. Yan, ganito lang. Oh. Yan. Yan. Eh, tupiin. Takpan. Yan na siya. Lagay dito. Bye-bye!